Nato siya pagkamayor sa Davao City! Para sa kaayuhan sa Davao City! Kauban nako karon ang hugpong H D P L Party ug ang Duterte. Ayaw sila kalimta, mga Davaoenyo. Bago ko, bago ko mahuman kay kadali raman ko, pinalangga kaayo mo ni Tatay Digong. Kabalo ba mo tong nibisita mi sa akong mama dito sa iya sa The Hague? Tung giingnan namo siya na be strong kay hapit ng eleksyon. Dako kay siya ngisi. Excited na daw siya, mamayor, balik sa Davao City! Salamat kaayo, mga Dabawenyo, labi na tong mga nagabantay sa among balay, sa walay pag-undang nga paghigugma o pagsuporta. Salamat kaayo! Pilipinas, Duterte pa rin! Davao, Duterte pa rin! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Salamat, Davao!
Duterte!